Hello, my dear. Hello, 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 my dear Taurus. Welcome or welcome back sa ating channel. My name is R J, your tarot card reader. At ang gagawin natin today is ang yung first, first fifteen days of December. This is from December one hanggang December fifteen, two thousand twenty-five. And this is a general reading. So, reminder, paalala lamang po na ang gagawin natin today ay general reading. So, hindi po ito one hundred percent na mag-resonate para sa ating lahat. So, please, my dear, lower your expectation pagdating po sa mga general reading and sa mga gusto pong magpabook ng private reading. Uh, kung sa YouTube mo ako napapanood, nasa description box down below yung link ng ating uh, Facebook page, WhatsApp, email, lahat, my dear, ay nasa description box down below. Kung sa Facebook mo naman ako, my dear, napapanood, mag-direct message ka na lang. And nandito din yan, my dear, sa bandang ibaba. Okay, sa bandang ibaba nito, makikita mo rin yan dyan, my dear, yung mga details kung saan pwede mo akong makontak. Okay, so let's go na tayo, my dear Taurus. eight cards tayo in total. Tingnan natin kung ano meron para sa yung first fifteen days of December. Okay, cut na natin into three. And let's start your reading. Taurus, let me see what is going on. Taurus, first fifteen days of December. First card mo, my dear, is the Nine of Cups. Okay. So, meron kang Nine of Cups. This is very, very nice na card. Actually, positive tong cards na, card na to, my dear. Okay. So, haba ng pasensya nandito. Tingnan natin, my dear, clarify na natin yan. Paki-clarify po yung ating Nine of Cups. Clarification ng ating Nine of Cups. Let me see what is going on. Mm-hmm. So, magkabaliktad yung dalawang card, my dear. Kasi yung isang card is masyado siyang kalmado. Yung isa naman is very aggressive. So, I think ang nangyayari dito, my dear Taurus, is more on parang sinasabi sa'yo na kung ano yung mga bagay na gusto mong mangyari, ay mangyayari naman siya. Pero wag mong madaliin or wag mo siyang i-pass forward. Yun na nakukuha ko, my dear. Pag-isipan mo ng mabuti kung ano man yung mga gagawin mo ngayong first fifteen days of December para hindi ka magkaroon ng mga sakit sa ulo sa bandang huli. Huwag kang gagawa, my dear Taurus, ng mga desisyon na hindi mo talaga pinag-iisipan or dahil lang sa bugso ng iyong damdamin, okay? Kasi parang ang nangyayari dito is parang minamadali mo siya. Kung ito lang yung card na yon, kung yan lang siya, my dear, napakaganda nito kasi sinasabi dito na talagang you are waiting very, very patiently. This is more on emotional uh, manifestation, fulfillment, okay? Yung fulfillment ng mga minamanifest mo, okay? Kaso may Knight of Swords. Si Knight of Swords is very aggressive yan, my dear, okay? And kung makikita mo, this is energy of your emotion and energy ng iyong mind. So, posible din, my dear, na Sa first fifteen days of December, make sure mo na yung iyong mind is hindi siya nananaig sa iyong emotion, okay? Kasi parang hindi nagkakasundo yung dalawa, okay? So, basta, ang pinaka-overall na energy, my dear, is huwag magpadalos-dalos sa mga desisyon na gagawin ngayong first fifteen days of December, okay? Mangyayari at mangyayari din yan, my dear. Huwag mong madaliin, okay? Para walang sakit sa ulo, okay? Kasi minsan ikaw lang din ang gumagawa ng mga sakit mo sa ulo, okay? So, let's go tayo. Next card tayo, my dear. Let's go. Next card. Ang baba pala ng aking camera, dear. <laughs> Oh, pero hindi ko na i-adjust. Okay, we have here the energy of the Five of Wands, okay? So, mm-hmm. Hindi yan maganda na card. That is energy na naghampasan ng wands or parang nag-aaway. Tingnan natin. Clarify natin yan, my dear. Let us clarify. Pag-clarify po ang ating Five of Wands. Clarification ng ating Five of Wands. We have here the energy of the Three of Wands. Okay. So, sa energy ng Three of Wands, mm-hmm. I think this is more on temptation, my dear. Okay? Temptation na nakukuha ko dito. May mga energy sa paligid mo na gagawa ng paraan para ma-stuck ka doon sa same situation over and over again. Okay? So, you, you need to be very, very aware, my dear Taurus, na there is a possibility na ma-stuck ka sa isang situation nang dahil sa kagagawan ng ibang tao sa paligid mo. So, kailangan mo talagang magdahan-dahan and wag magpadalos-dalos sa mga desisyon na gagawin mo. Kasi ang nakukuha ko dito, my dear Taurus, is uh, mayroong energy na ayaw kang makaalis dyan sa sitwasyon na yan. Ibig sabihin, every time na nakikita niya na parang nagkakaroon ng change or nagkakaroon ng progress or ng pagbabago, yung, yung buhay mo is hindi siya natutuwa. Kasi eh, maganda to eh. Ikaw to eh. This is you. So, this is energy ng outside. Okay? Basta mag-ingat ka lang talaga sa mga temptation. Okay? Mga temptation. Uh, wag kang magpa-promise, wag kang oo-oo, wag kang, alam mo yon, pag-isipan mo talaga na mabuti, my dear, bago ka mag-agree or bago ka mag... This is not the time, my dear Taurus, na mag-promise ka. This is not, this is not the time, my dear, na parang uh, magpa-carried away ka sa kung ano yung mga... In, I think talaga iniisip mo eh. Although, yes, may participation talaga din yung emotion mo. Pero I think mas lamang talaga yung mga iniisip mo. Yung alam mo yung typical na parang Ay, ito yung gagawin ko kasi pag ito yung ginawa ko, magagalit siya. Yung para bang, this is not the time, my dear Taurus, na maging mas concerned ka kung ano yung nararamdaman niya. Diba? To the point, my dear, na parang ikaw na yung nagbigay or ikaw na yung may ginawa para sa kanya. Maliit man yun or malaki, big deal, big thing na yun. Okay? Ibig sabihin, malaki, malaki na yun. Okay? For example, nagbigay ka ng isang daan, pero iniisip mo parang pagtatawanan yung isang daan na yun. So, kaya gagawin mo, gagawin mong three hundred or gagawin mong five hundred or gagawin mo, maski hindi mo naman talaga kaya. So, wag ganun, my dear. Wag mong masyadong i-highlight kung ano yung iisipin ng mga tao about you. Ang pinakamahalaga kasi doon, my dear, is meron kang ginawa, diba? Maliit man or malaki, meron kang ginawa, okay? So, tingnan natin, my dear. Kasi doon ka mamamanipulate, okay? Doon ka mamamanipulate ng mga tao sa paligid mo pag alam nila na parang nagpi-people pleasing ka, okay? Parang nagpi-people pleasing ka. Saglit lang, may pusang umaakyat. Okay? So, pag nagpi-people pleasing ka, no, na ay, kailangan ganito, kailangan ganyan, kailangan ganyan. Wag mag, wag ka mag-people pleasing, my dear, ha? Don't do people pleasing. Okay, wag ka magpi-people pleasing ngayong first fifteen days of December kasi baka yun yung maging pinto para makapasok yung mga energy na to. Okay? We have here the energy of the Ace of Swords. Okay? So, normally, ang Ace of Swords is more on changes, sacrifices, and so far, dalawang sword pa rin sila, my dear. Okay? So, ang nakukuha ko talaga dito, huwag ka talaga magpadalos-dalos talaga, dear. Huwag ka magpadalos-dalos sa mga desisyon na gagawin mo kasi baka gumawa ka na naman ng mga sakit sa ulo. Okay. Remember, ano to? We have here the energy of the Chariot. Balance lang, my dear. Okay? Balance mo lang. Okay? I-enjoy mo lang yung first fifteen days of December, pero huwag ka mag-overthink. Kung ano yung sa tingin mo kaya mo lang na gawin, yun lang. Huwag kang mag-promise, huwag kang magmayabang, huwag kang... And mag-ingat ka, my dear, sa mga deceiving na energy. Okay? Mag-ingat ka talaga sa mga deceiving na energy. Kasi definitely nakukuha ko dito, meron mga deceiving na energy. Okay? Ang lakas ng energy na parang ayaw ka talaga makaalis dyan sa sitwasyon na yan. Gagawa at gagawa ng paraan para hindi ka makaalis dyan sa situation na yan. Okay? So, maging aware ka talaga, my dear. Hindi naman to mangyayari hanggang hindi mo pinapayagan. Never to mangyayari, my dear, hanggang hindi mo pinapayagan at hindi mo ini-entertain tong mga energy na ito. Okay? Pero definitely, hindi ka nila aawayin. Hindi ka nila aawayin, pero definitely ilalagay ka nila sa sitwasyon na hindi ka makakaalis. Okay? Yung hahadlang, my dear. Alam, may maganda ka naman future sa energy ng Chariot, pero as much as possible, ayaw na natin gumawa pa ng marami pang delay. To the point na meron ka ditong Nine of Cups, okay? Ibig sabihin, my dear, malapit-lapit ka na sa mga bagay na gusto mong mangyari sa buhay mo, okay? Let me see. Huwag ka mag-cause ng maraming distraction. We have here the energy of the Ten of Swords. The backstabbing energy. Actually, ang, ang energy, alam mo kung bakit ito naging backstabbing? Dahil sa energy na daming nakasaksak sa likod niya, okay? Um, tingnan natin, clarify natin yan.
May nangyayari talaga in the background, dear. May nangyayari talaga. Okay, we have here the energy of the Wheel of Fortune. Naka-reverse siya. Naka-reverse ang Wheel of Fortune, pero hindi naman ako nagbabasa ng reverse na Wheel of Fortune. Pero according sa tarot, pag naka-reverse ang Wheel of Fortune, ibig sabihin, hindi yon maganda. My dear, there's a tendency na... Teka lang ha. My dear, basta mag-ingat ka lang talaga ha. Yun ang sasabihin ko lang dito. Basta mag-ingat ka lang sa mga tao sa paligid mo. Um, if just in case, mayroong mang mga, huwag ka mag-overthink. Basta, kung magbibigay ka ng pera, magbigay ka according sa kung ano yung kaya mo. Yun lang. Huwag kang mag-people pleasing ngayong first fifteen days of December. Hayaan mo sila kung ano yung sasabihin nila sa'yo. Uh, wag mong, wag mong hayaan na i-manipulate nila yung buhay mo, na ganito ang gagawin mo, Taurus, eto dapat ang ganyan, ikaw ang magdedesisyon. Pero at the same time, my dear Taurus, wag mo rin namang apurahin or wag mo rin madaliin yung mga bagay na gusto mong mangyari sa buhay mo kasi baka ma-overwhelm ka rin, okay? So, ang nakukuha ko dito, my dear, it's more on parang kinaklarify nito, my dear, yung, yung energy kanina na merong mga tao na gusto ka talagang ma-stuck. At gagamitin nila, my dear, ang December para ma-stuck ka. Gagamitin nila yung buwan ng December para ma-stuck ka. Okay? Gagawa ng maraming mga eksena. Okay? We have here the energy of the Page of Cups. Okay? Yung pag-aralan mo na lang parehas, my dear, emotion at saka thinking. Pag-aralan mo, my dear, huwag ka magpadalos-dalos, huwag ka mag-overthink, huwag ka ma-overwhelm, huwag ka magdedesisyon pag masaya ka, huwag ka rin magdedesisyon pag malungkot ka. Dapat nasa tamang kaisipan ka pag magdedesisyon ka, my dear. Um, may the Lovers, World card. Basta, be careful ka, my dear. Ang nararamdaman ko talaga dito is more on parang may gagawa ng napakalaking distraction para may stuck ka na naman ulit sa isang loop. Remember, mag-uumpisa na naman tayo ng panibagong buwan. Very, very soon. Magja-January na naman, panibagong buwan, panibagong taon. So, make sure mo, my dear, na itong pinaka-base mo ngayong twenty twenty-six is maayos talaga siya. Kasi, ah, hindi ko naman sinasabi na posibleng ito yung maging mangyari sa isang buong taon, pero make sure mo, my dear, na yung January mo is magiging maayos talaga. Hindi man as in like perfect, pero make sure mo, my dear, na nagle-let go ka na talaga ng mga negative na energy. Okay, yun ang nakukuha ko dito. Na devil sa ilalim. Darling, may somebody, may somebody, may something. Be careful, be careful, be careful. Pag hindi mo kaya, pag hindi mo gusto, wag kang oo ng oo. Wag mong pilitin yung sarili mo. Lahat na, my dear, sinabi ko na sa reading na ito. Okay. So, my dear Taurus, yan ang reading mo para sa yung first fifteen days of December. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget na mag-subscribe. Pakiclick, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po. And until next time, bye-bye. Thank you, my dear.